Hi guys! Andito tayo ngayon sa bahay ni Rea Feelingera dahil tignan natin kung anong update dito at saan kaya ang kanyang entrance. Hindi kaya naguluhan kasi kami saan ang entrance dito. Exit pala to guys, kusina. Ayan po si Madam Rea Feelingera. Gani.
Ganito yung bahay yung.
Ano yung ano natin, parking area?
Bayot ay parking area.
Magbantay mo ha sa wire ha.
Ay, parking area di ay. Pila ka car? Isa na day.
Ah, tas nine hagdanan.
Di ba inyo pamilya ni David, no? Sayang kay itong gisa ka dito na pwede ba dito?
Ang nasunod magud ani is katong daan dito nga balay.
Pag giguba na to ninyo.
Pasukin na natin yung bahay natin rin.
Tara na pa.
Ito ang kanyang munting baler.
Sala.
Asa salaan eh?
Ini.
Sala ni tanan.
Kani daan na tama. Kay kani sa kwarto ni sa diri pa.
Kwarto. Kasi mag kwarto. Ala, master bedroom. Para sa inyo duha.
Kani din diri ang CR sa hallway nila ni ma'am.
Oh, dahil CR to nga.
CR din.
Dahil sa pikas sa pikas room.
Kwarto ni Dida gin mother. Kaya kusina.
Luag sa siya atong sala, di ba?
Kani ang kon? Pinto sa imong
Ito na ang pinto kay aron mga tubang ang
Magwal nga butangan TV ana.
Oh.
Pingingas ulan.
Ulan na po siya, guys.
Gidako ko yung kwarto sa buhatin nga. Diba? Ayan na po sila.
Dili sila magpasag, dili sila magpakuan dito dahil no.
Oh.
Bayot, social si Ria na cross sa taas.
Pero mas luwag yung kusina.
Dapat gyud ah.
Bayot na may ilang kuan diya.
Ay, katong kuan bar-bar. Ito siya.
Ama niyang kuan, yung dining table. Island.
Dili na rin pwede rin ang table nga six-seaters ra ko.
Dani, sopa man dani.
So open na ni siya tanan diri wala na yung
Kaya nga. Bayot, kuan gibless silang balay kanay cross taas.
Ay last ba diri mo kay atong kuan pa mga
Oh, wala pa.
Kuan pa dari oh. Semento pa oh, tambak pa.
Haligi pa gyud siya.
Okay, hapit.
Ama man magkalot, magkalutan na diya. Ah, sige, alam.
Gibutangan na nila og kuan diha abang.
Bayat!
Ano? Gawas ako na.
Kinsa na diya? Baldon?
Oh, bye bye.
Mango di jinian maguwang.
Naman kay silingan daan ni Dan, mga nakuha dan.
Ah, ato niya. Umuulan na po, guys. Ito na po yung bahay ni Rhea, guys.
Duha ka buok kwarto. Sa
Eh, di ni mother.
Dako kay dan, di ba?
Kung sa ka, Britney?
Andito yung bahay ni Ate Rhea.
<laughs> Balik siya kay YouTube ba ya?
So, ayan.
Wala magbantay pandemic, wala nag-caretaker ani.
Ayan na po.
Wala gat pwede ko
So, dito daw is master bedroom ni Ate Rhea para sa kanilang mag-asawa.
Magulo kami dito, guys.
And then dito is kwarto niya.
Ay, feeling sikat mo ka, wala mo kayo subscriber.
At dito naman,
I-subscribe din po siya, guys, kasi kawawa naman siya, guys.
guys. Ayan, dito is 135.
Pila yung subscriber? 125 na di.
At dito naman yung sala niya. At dito naman yung
Jeg. Ay!
malapit na po siya matapos.
Ayan na po sila. The riding in tandem. Amo ka, uyong, ano nakarelo lagi kayong. Wag dili bagay siya mga.
Kaya
Asa nakawat yang?
kay bakang.
Ah, kay bakang di ay. Pasukin natin ang bahay ni Uyong. Ingani ang balay Uyong, dili para itong kuan. Anong entrance sa ani lugar? Dili uy.
Ito ang entrance.
Ay, mo nila Ria.
Saan kayong entrance dito, guys?
Guys, ayun na po yung bahay na pinagagawa ni Ate Rhea. Ayan, so malapit na talaga matapos. Ito yung
Ayan, ang kanang itsura ng bahay. Kitchen na pala dyan sa kapinto, guys, kasi dito yung ginawa nilang ano, entrance. Kabila.
bahay natin.
So, ulan na kami kasi, eh, uli. <laughs> Uwi na kami kasi nag-ulan.
Salamat sa inyong tanan.
Bye! Dito muna kami. Aalis na kami kasi uulan na. Uwi na mga pangit.
Uy, kadyo ta kay itong vlog gaulan minuon.
Gani. Idugtong na lang itong kuan. Idugtong na lang ito yung magiluto ganina.
Meron na kami pamistahan dito sa Hampason. Ang tahimik na ng lugar nila, guys.
Pero at least, di ba, Mang?
Malapit na. Pila magkano lahat ang gasto?
Nasa 500 na siguro.
Di ko to 500 bro.
500. So, napay sobra, pero o si Mark.
500,000 kani bukod.
Dili uy, dako na kayo eh.
500 para sa ako ah.
Meron ko liquidation.
Wala lagi, nasa mga 700 na ni kay sir ko. Ayan guys, so.
Wala mo
Di ba? Grabe, no?
Wala mo sweldo itong si Ria kasi Mark ang nagtrabaho tayo.
<laughs> Nagdo na kami guys. Bye!
Bye, Mang. Thank you.
Thank you. Bye.
Wala na kasi guys ko.
So ito yung bahay nila na area. Ayan sila. Doon kami galing. Ngayon, ito yung papunta ng highway. Ang lugar nila ay Hampason. Hampason. Sa Miss Siya, kinsa to? Kinsa to, uy?
Adi ay wala kabantay.
Naging kuning ko dito sa tingalan. Smell, smell, pagid siya. Yan, pababa. Yung bahay naman nila sila ni Billy.
Murag gyapon papunta sa bahay ay katong kalayas balay no. Sikat tayo rin.
Balay ni.
Na mo
Ah. Diyan kami nagdi-disco. Dito located ang Agutayan Island. Ito naman papuntang Butuan, may nagja-jogging. Hi guys. Inabot na kami ng ulan guys. Pero alo, alam mo lagi ning bulad diri diri pita oh. Dini ta ka magpalit og bulad, Brit. Ano kayo masarap ulamin ngayon? Ah, may atay. Ay. Batik ulo na nila. Oh, atay pa ng balunan.
Wala na lang, sa mga na unod kamay.
Jack, imong love jig ah. Hala, murag na-miss na akong pansay.
Unsa gyud?
Ito yung ulam namin ngayon guys, maghahanap kami. Pa masarap mag-atay balon-balunan, Jay.
Mo gani sunod niya ako ani. Gamay.
Sa?
Sunod. Kay ginato dani nga unod. So pagkatapos namin pumunta kay Latreya, bibili kami ng hapunan na.
Alam, vlogger siya sa vlogger po siya guys. Hanapin niyo po, may YouTube channel po siya guys. Meron po siyang 120,000 followers ay subscribers. Kasi kung ano ni mo ana?
Eh sabi gani sa balunan atay.
Ano but ka man ni mo ana?
Ay, ko pa ni
Sa man siya nga.
Kay pa tayo at ay ni atay.
Pagkuha ba? Na namatay lagi mo cellphone, Brit.
Ano man, ay tublukan.
Atay at saka ito.
Bato-bato kay para sa mga bata. Saan naman sige?
Bato-bato natin yung atay.
Ugma no to yung karne kay kuan ni 320 no.
Bato-bato atay.
Ang bato-bato ba lutuay sila ni Chuchay.
Ah, okay.
Ano ba yan mo? 320 raw to ugma ila ni Audrey.
Yan, ito din.
Wala mo cellphone kay ga block lagi no. Basta madugay.
So di matandugan, palong.
Try natin magkauma sila ni Chuchay ana buros kasi si Chuchay sige.
Sila na siyang pa niya.
Atay balon-balunan to ah.
Oh, atay ba 6:30.
Kasa sa ato na ah.
Kasi gamay na biya taho sa ako na. Here, ah.
Vloggers po siya, guys. Follow, please subscribe niyo po sila, guys.
Britney Vlog.
Murag lami magalang-alang og mga Brit.
Ay, wala tay court kay kuan magkuanta. Tail taog maadobo.
Alang-alang galon ta to.
Alang-alang nga ay kana.
Sa man imong cellphone oy kakawala lagi.
May stop na. Wala na siguro.
Sa man imong cellphone oy.
Ate?
Dili man na original.
Ah, okay na ni kay 121 na. Dadal.
Ingana dito dai.
Mag unsa kini o halang-halang kini?
Kani 90 ang kilo.
Kato.
Magtsada nga ni ugma ba sa ay Sunday man ugma wala trabante.
Wala
Bawal mo sa ngipon ni kay kalit-kalit manguan pero tsada lang langon ugma.
Sa man.
Sunday. Ah, kanina lang alang-alang lang.
Kana na lang duwa. Duwa tara ko duwa pero dagan ba.
Alang-alang daw. Ay tulo na lang ito nga 90 ra magka. Silingan mo Bateng? Ikaw to na nga kawatan si Bateng? O Milmar? Isa si Bateng o si Milmar? Ano siya, kawatan man itong kauban ni Brenda nga taga-baybay kinsa ka? Isod pag si Argel. <laughs> Oh, di ba? Eh, kasi ano ala, nakabalo na gid mi. Oh, bitaw lagi kuno no. Ah, alis na kami, guys. Uwi na kami. Pag uwi namin, maligo kami ng pool. Maligo tayo, Brett. Okay. Dali lang mo ito na. Tusuran, adobo raman na. Nakalabas na kay si Jefford. <laughs> Ito yung night market namin dito. Ay, may gwapo. May malarap. Psst.
Buga kay ko line siya line siya dagkoy bangag.
Hi. What are they fruits lagi? This is, hi baby! Amang ka? Ligo kami sa pool kasi basa na kami, guys.
Ay sa baka tong
Uy! Gwapo lagi ito. What? Hi! Welcome to 7-Eleven, Palawan, Pawn Shop.
Ay, di apin sa ginasilom?
Loob ba loob? Cebuana. Very back! Glenn! Baby! Oy! Yawa si Malino. Thank you for coming! Ingat, maglilinis na kami ng pool at yung lugar kasi it's 5 p.m. na. Ha! Oh, gamay na lang ang kuan, ang isa na.
Meron lang.
Hanggang 5 p.m. lang po or before 5 p.m. tapos na dapat ang maligo kasi maglilinis na po kami. It's time to put chlorine.
So upon arrival nila, inform na sila mga 5 p.m. na Aware di sila daan.
Ang gignan na magdaan kanina. Nga tama na alas 5. Oh, di ba social? Sarado na rin siya ang ating magko-close na po kami kasi ana. Eh, ugma, but nga nag-sensor siya. So, ang actually ang ano dressing room na lang ang kulang. Kanina talaga bigla nalinis. Oh, di ba? Nalinis bigla. Bukas, Sunday kasi bukas, pwede na mag general cleaning. Kasi sa semento naman ay dili di pa gapon mag general cleaning.
Ah, siminton pa.
Ang flooring sa likod.
Dili na sila simento.
Wala pa.
Di pa rin Maabog pa man
Oh.
Doon ka kapuntahan pa kay una kay fashion pa pag
No, dito sa likod ra kay. Ayan. So galit na po ang langit, guys.
Makasunod na mga
So, wala na po sila. Doon sa kabila. Kaya buat nga mag-gate.
Lalagi.
Kanina kasi sobrang dumi dito, nalinis ng bigla, oh.
Okay, guess ganina oy. Sa isa ka tao, 30 sila kabuo. Wala lagi yung
Na maglinis na kami ng pool. Ay, di nila maglinis, eh, maligo ang kami na. Dito naman sa likod, ito na yung pinaka-update niya. Nalagyan na sila ng dingding sa gilid. At yung dingding na ito ay sa labas. Tapos sa loob ay lalagyan siya ng Hardiflex na ano, pangdingding dito para mas malinis. So Hardiflex ang nakaano sa loob. Sa labas lang tong ganito. Yung parang ano to nito. So napakinabangan siya. Hindi nasayang yung aming polycarbonate. O di ba guys? Hindi rin naman nasayang yung pinambayad namin sa trabahante kasi na pakinabangan naman ng mga trabahante at pamilya nila. So wala rin. It's a win-win situation. Hindi siya lose-lose situation. <laughs> So, magtatanim na kami ng ano, kailangan tanggalin yung mga pine trees. Ayun, kailangan tanggalin yung mga pine trees kasi iiwas siya dito. Kawawa naman sila pero okay lang yan, matutubo pa naman yan. Ano sila Lingling?